Paano maglagay o lagyan ng lock ang apps ng ating cellphone. Sa pamamagitan nito ay kung sakaling may gustong magbukas ng apps natin na walang pahintulot ay hindi niya mabuksan ang apps at hindi niya mababasa ang mahalagang message. At kahit ipapahiram mo pa ang iyong cellphone sa iyong kaibigan o sa ibang tao ay hindi ka na mag-aalala kung pupunta sila sa messaging apps mo. Kasi may password naman ito at hindi nila ito ma-open at hindi nila mabasa ang iyong mga message. Malaking tulong ito lalo na kung may message ka na napaka-importante na hindi nila pwede malaman. Sa mga ibang brand ng cellphone ay meron na sila nito. Pero kung isa ang cellphone mo na walang built-in na apps na pwedeng i-lock ang mga application, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng smartphone natin. Ngayon naman, titignan natin kung nakalock ba talaga siya. So, exit lang tayo dito. Pupunta tayo ngayon sa app. Bawa, i-click natin tong Messenger. Titignan natin kung kailangan ba talaga ng lock or PIN. So, kung mapapansin nyo, kailangan ng PIN. So, i-enter lang natin yung PIN na ginawa natin kanina. Na-open na yung Messenger. So, pupunta naman tayo sa Facebook Apps. Click natin tong Facebook Apps. Ayan. So, kailangan din ng PIN bago magbukas. Okay. So, ganun lang. Hindi na mabubuksan yung apps mo kasi may password na siya bawat isa. Then, dito sa search bar, type natin dito ang App Lock Master. Then, search. Then, i-click itong pinakauna. Ayan, so kung mapapansin nyo, yung ratings niya ay 4.7. So, ibig sabihin, maraming nagda-download nito. Ayan, so basahin lang natin yung mga comments. No, so, positive yung mga comment niya. The app was perfect. So, ibig sabihin, safe gamitin yung apps na to. Install lang natin. Antayin lang natin matapos. Ayan, set up a biometric authentication for future purchase. I-click lang natin tong not now. So, antayin lang natin matapos mag-install. And pagkatapos ma-install, i-open lang natin. Ayan, so dito mo na i-enter yung code or PIN na gusto mong ilagay. So, ilagay ko lang dito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then, click create. Ayan, so kailangan i-verify yung PIN. So, i-enter ko ulit yung 6 na digit. Then, click save. Permissions required. Then, dito sa show over other apps, i-click lang tong permit. Then, allow us to show lock screen. Then, click OK. Hanapin natin yung App Lock Pro. I-on lang natin. Detect launch app. Then, i-click lang tong permit. Then, i-on lang natin. Ayan. Then, Smart App Detector. Click OK. Lahat ng naka-install na app sa cellphone mo ay madetect niya. At pwede itong lagyan ng lock.
So marami akong apps. So i-click natin itong lock sa taas. Ayan, nakalock na siya. Ganun lang kadali kung paano maglagay ng lock sa bawat apps sa ating cellphone. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.